Yan. Hello po. Ito na po yung aking win prize. Yan. Salamat. Ayan. Ma'am, so ito na po yung grocery na napanalunan ko to. <laughs> Napanalunan daw yan. Thank you, thank you so much po. Thank you, Ma'am. So, yan. I-unbox namin yan. Ayan. Hello, guys. Yan. Tayo po ay mag-unboxing ng panalunan. Napanalunan na din kasi parang ano lang ni Ma'am So. Thank you so much, Ma'am So. Nakita ko lang sa mga isa ako sa page na mabigyan pa sa mga ship na lang din. Ako kaya na din niya. Siyempre, ano, sa ko, yan. Lagi siyang andun. Naakyat siya, magdamag siyang bantay. Di ba nakakatuwa din? Kaya parang binabalik ko rin yung support na inaano niya sa akin. So, gulat ako. Siyempre, nag-happy ang lola. Di ba? Laking tulong to sa amin. Laking tulong talaga siya. Ayun. Taas eh. Wala ka. Ayan. Taran! Kaya natin. Ay, may palobo pa, oh, nakakatawa. Ang kaya. Ayan. Uy, favorite ni Jen Jen, Mamon. Ayan, dito natin lagay. Wait lang, muso. Ayan. Mamon. Mamon. Then, oh. Hot cake. Ito yung mga laman ng box ng grocery. Ah, diba? Skip eh. <laughs> Pagtiyagaan na lang natin yan, ha? Kape. Yan. Kape. Katuwa na. Ito. Lucky Me. Ay, yung itlog. Masarap to. Lucky Me itlog.
So, birch tree. Sakto. Gusto ni Jenjen to. Masarap daw to sabi ni Jenjen. Dami naman. Wow. Ay, ano to? Meatloaf. Argentina meatloaf. Diba? Katuwa. <laughs> Uy, may Ovaltine. May Ovaltine pa pala ngayon eh. Ovaltine. May kape, may Ovaltine, may gatas. Kompleto. <laughs> Ito. Bihon. Galing eh. Bihon. Ito, instant na. Instant na yata ito, bihon. Diba? Tatakbo na ako. Tara. Ayan. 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 Sige pang space. Ang dami. Ano natin? Oh, sakto. So, dalawang asukal. Swak na swak. Tapos, na karne. Ayan. Dami pang ulam. May laman pa. Oh, isang set ng ito, may kami nabili araw-araw nito.
Hindi mo man lang binigyan ng
Toyo, suka, at ano, at suka. Oh. Ayan. Ayan.
yung nagdala.
Ayan na. Ayan. Thank you, thank you, Ma'am So.
Hindi man lang binigyan ng pambili ng
Thank you po. Ayan, sa lahat,
sigarilyo.
ayan, ang dami-dami, di ba?
May,
Thank you so much po sa lahat ng to, Ma'am So. Yan, hindi ko po expect, pero napakalaking tulong po nito sa amin. Sobrang salamat po at salamat din po sa sponsor po. Isa po siya sa sponsor ng bigas sa aking DLS itong May 11. Yan. Support lang po natin, Ma'am So. So what? Yan. So, thank you, thank you po. Napakadaming blessing po dito. Thank you so much po. Bye-bye. God bless po. More, more blessing po sa buong family po. Bye-bye. Thank you po.
yan, hindi mo
Sugar.
Asan papa? Wala.
At kape.
Subuan, kakaano lang.
Thank you, thank you po.